So maglalaro nga po tayo ng Special Force Group 2. Ito po yung dating paborito ko pong laro at hindi ko po ito malimutan. So, try na po natin. Ayusin ko lang po yung settings. Yan. Tapos, yan. Yung ano na natin. Ah, hindi pa. Sige, mamaya na lang. New game na natin. Yung saan tayo nga sa winter na lang. Winter. Oh, winter, yeah. Winter. Classic lang tayo. Sunod na tayo tayo nga pala si Delta Force. Bili na natin yung ano. Yun na lang para marami yung bala. Double mode na natin yan. Delikado. Pag ano ko pa lang po kasi pag start ko na umangan ulit kasi naglalaro po ko ng kontra. Patay. Uy, kalaban. Patay yung isa. Patay. Meron pa lang, patay. Headshot. Yan, malapit na tayo manalo. Apat na lang. Uy, uy, ay, patay na. Sayang. Talo na tayo. Yun, panalo. Baka mamatay tayo. Unlock na tayo ng mga baril. Oh. Parang delikado tayo. Oh, sabi ko pa, kalaban. Ah, aray, di pa ako nakakapatay eh. Daya naman. Hindi pa ako nakapatay. Patay, nakakainis. Pero yung round ko na lang. Yun. Ba't yung baril ko palagi ganito? Bili na nga tayo ng bago. Oh, AK-47. Dual mode na natin.
Pasensya na kayo kasi ano, bago ang ano pa lang to. Laro ko. Panalo. Aray! Aray ko! Patay na naman. Mamayang round naman. Yun. Yung round na naman. Ano na muna tayo? Mga SMG. Patay. Ayusin ko lang yung controls. Ano ba yan? Ano pa yung napindot ko?
Ayaw mo dyan mo. Biyo.
Opo. Hanapin tayong kalaban. Ah. Ay, nandun. Kita. Talaga. Kakainis. Ayun. Nakita ko na rin. Kasi na-stop ko eh. Hintay lang kayo. Okay na. Patay. Wait lang. Naka, ano po, stop. Weapon po. Bago. Panalo. Panalo naman. Panalo naman po. Patayin po natin isa-isa. Patay lang po kayo. Patay.
SMG lang po talaga yung kaya kong biling baril. Panalo naman. Patay pa yung isa. Patay. Yes, panalo na naman. Uy, machine gun. Wait lang, laglag po kasi. Uy, piso na lang yun. One na lang din pala yung kalaban. Patay. Classic lang talaga tayo, guys. Susunod ako kayo na lang po mag-challenge. Classic lang talaga muna. Patay. Laglag kasi medyo. Patay na rin pala. Binaril ko pa. Maraming kalaban. Malapit na tayo. So guys, patapos na po yung video natin. So, ito lang po yung video ko sa inyong lahat. Salamat po, ha. Salamat po sa inyong lahat.